Buenos dias, señoritas y señoritos. Kumakalat sa social media yung mga pangalan ng mga senator na nagtraidor at uh, naging enabler ni President, uh, former President uh, Rodrigo Roa Duterte in his persecution and later legal prosecution of uh, former Senator and uh, uh, D O J Secretary Leila De Lima. So actually po, uh, lumabas ito uh, weeks ago after the release of uh, De Lima. Pero he, uh, ang daming issues, kudeta, <laughs> mga political infightings, at uh, yun, kay De Lima na hindi natin ito na naibalita sa inyo. Pero now, uh, I believe uh, in line with our uh, electoral uh, reform advocacy, dapat po ibalik-balik, balik-balikan natin itong issue na ito. And I think uh, yung mga nagpapakalat dito, like uh, yung uh, uh, mga Facebook page na palaban na Office of the Press Secretary and the and Impact Leadership na bin, kuha nila, they they uh, they are uh, spreading, eh, kinakalat po nila itong mga mukha at pangalan ng mga senator na ito. Ito po yung panahon na uh, almost seven years ago when uh, nagsimula na po yung persecution at pagpa-file ng kaso ng mga Duterte, including yung mga hearing na ginanap na pe, mga kwan, pa, kung may fake news, may mga fake hearing na kung saan na kinu, uh, uh, kinuha kwan nila, pinatestify nila yung mga high profile inmates para idiin si si Sara Duterte diyan sa uh, hearing sa Justice Secret sa Justice Committee hearing diyan sa Kongreso, kung saan hinalungkat nila yung mga katiwalian di umano ni Leila de Lima when she was still uh, uh, Justice Secretary, at yun, the, the, na naging talamag daw yung problema sa drugs, nagka, uh, nagka-appear daw siya sa driver niya, plinay pa nga yung video niya na, na, na uh, kwan lang rin, fake, fake video pa rin na nagsisex daw sa driver niya, na later on nag, uh, pinilit rin nila, punersa nila na maging mag-testify laban sa kanya.
And then pati yung dating Bucor chief na si Ragos. So lahat, uh, when all this came out, at uh, back then, uh, sec- uh, chair, uh, chairperson si Leila ng, uh, ng Committee on uh, Justice, at uh, karamihan rin ng mga senator ay uh, nasa nasa partido ni Duterte or mga supporters and enabler ni Duterte. So they, all of them voted. Uh, most of them voted to, uh, or the majority voted to kick her out, to remove her as a chairman of the committee. At doon na nga, nagsimula na na yung kwan na, yung uh, tuloy-tuloy na yung pagbagsak niya until kinasuhan siya, and then ng D O, Department of Justice under kay Vitaliano Aguirre, and then uh, na-issuean na siya ng arrest warrant, and she was arrested eventually, for which she served a uh, an almost uh, seven-year term kahit inosente siya at kahit yung two of three uh, cases niya ay na-dismiss at na-clear siya sa uh, uh, accusations na o charges uh, for violation of the anti-drug law or may mga illegal drug activities daw siya. So banggit eh, uh, kuha na natin. Let's uh, uh, kasi lahat ng mga pangalan na ito, almost all of them, will again run for re-election. If not uh, in twenty twenty-five, or yung iba na wala sa Senado ngayon, they will run again, they babalik sa Senado, at yung iba mag-re-election, yung iba uh, magkakatok na naman sa inyo, sa mga bahay nyo, at sa mga social media, at saka sa T V, na hihingi na naman sila ng boto nyo either in the twenty twenty-five or twenty twenty-eight senatorial election. Yung iba naman na graduate na, tatakbo sa Kongreso. Yung iba naman baka tatakbo ng presidente. So, i-memorize nyo. I-memorize nyo yung mga pangalan nito. Babanggitin natin. Of course, kahit idol ko ito. Ah, naging kliyente rin <laughs> ito ng firm ko noon, ng P R firm ko. Pero mali ka. Ka doon time kasi allied sila ni Duterte sa lakas sa uh, N U C D. Kaya parang karma na rin ito. Ngayon, galit na galit siya kay Duterte kasi na initsapuera siya sa, <laughs> sa Lakas Party. Eh, and I'm talking about uh, Senator and Minority Leader Koko Pimentel. Koko Pimentel. At isa pa, ito tatakbo daw talaga ito ulit. At may balak pa maging presidente ng Senado, si Tito Sotto. Huwag kayo mapadala ha, sa kasikatan nito, sa I T S, ha? Huwag kayo, iba yung, iba yung show business at iba yung politika. And then isa pa, kaibigan ko pa naman, <laughs> si, si uh, Cayetano.
Ah, si Alan Peter Cayetano. Ha? Ah, huwag kayong madala sa hindi natuloy na ten thousand, hanggang campaign lang yun. Pakagaya yun sa one million prinamis ni Marcos na Tallano Gold. Isa pa, <laughs> kaibigan ko rin, si Migz Zubiri, na Senate President Migz Zubiri. And then isa pa, kung na naging kliyente rin yung anak niya sa P R firm ko, si Senator Ping Lacson. At that time, siya kasi ang nagpa-fight para sa anti-terrorism bill ni Duterte. Si Ping Lacson, binoto rin para tanggalin si, si De Lima as chairman, chairperson of, of the Committee on Justice. And then isa pa, si Senator Cynthia Villar. Isa pa na naging dating kliyente ko rin na, na tinulungan natin man, manalo sa Senado. <laughs> Si ka, at uh, pati yung tatay niya, yung company ng tatay niya, si William Gatchalian, naging <laughs> kliyente rin natin. Kasama rin sila sa gumagawa ng reclamation projects dyan sa uh, Manila Bay. And I'm talking about Senator Sherwin Gatchalian. Isa pa, si Gringo Honasan. Isa pa, kaibigan ko rin, si Senator Sonny Angara. <laughs> Your father is not happy about you, ha? Kaibigan ko rin yung tatay mo. Ito rin, si best friend. Si, sino pa to? Villanueva, Joel Villanueva. Another uh, best friend na idol ko rin, si, eh, na karma rin ito dahil later on, sila, siya naman ang inipit at ininsulto ni Duterte na si Dick Gordon. <laughs> Outside the Kulambo rin dahil sa Pharmally. And then si Nancy Binay. Ito rin, uh, <laughs> naging kaibigan ko rin. Si uh, J V Ejercito. And then another client, dati, si Manny Pacquiao. <laughs> And then uh, my friend, si Loren Legarda. And sana my idol at uh, nagkatrabaho ko rin sa P R, si uh, Senator Grace Poe, na inimbita ako sa mga hearings. Ginagawa ko resource person sa mga hearings sa fake news nung, nung uh, uh, kasagsagan ng mga hearings at uh, laban sa mga fake news. Oh, buti and, and remember, itong mga senator who voted to retain, to allow De Lima to retain her position. Si Senator Frank Drilon, Senator Risa Hontiveros, Senator, Senator uh, Pangilinan, Kiko Pangilinan, Sen- Senator Bam Aquino.
Yung mga nag-abstain naman ay si Senator na kaibigan ko rin, ang naging kliyente ko dati, si Senator Ralph Recto, at saka of course si Senator Trillanes. Pero ewan ko bakit nag-abstain. And then, uh, ang hindi bumoto ay siyempre si Leila at saka si Chiz Escudero. Ewan ko rin. Mag- mag-ingat ka. Magalit na galit na kayo sa sa'yo si, si Heart sa ginawa mo yan. Pero medyo disappointed ako kay Grace Poe kasi isa siya sa mga sinabi na uh, nag-boom daw yung drug, bakit daw nagtataka siya, nag-boom daw o lumakas yung drug trade when De Lima was still uh, at the D O J at uh, pinapaliwanag niya si De, De Lima dito uh, at, at may, may quotation pa sa kanya na kinakalat rin ngayon ng Impact News at ng Inquirer. Sabi dito uh, ni Grace Poe, I believe that the case should be heard without the suspicion of bias against the chair or any of the committee members for that matter. So yun, nakikita niya na wala na yung kredibilidad ni De Lima. Ngayon, meron pa siya na, na nagpalabas na press release na uh, congratulating De Lima uh, na uh, kwan daw, uh, uh, dahil daw lumalabas na na wala talagang ebidensya, pining strong evidence of her guilt. Ibig sabihin, imbento lang talaga yung kaso sa kanya. At sabi pa ni Poe, <laughs> nagbago na, nagbago ng ihip ng hangin. Sabi pa ni Poe, and I quote, I believe that the case should be heard without the suspicion of bias against the chair of or any of the committee members for that matter. Otherwise, the committee and the public get distracted with possible grandstanding, polar bickering, and party lines. O hindi, ito pala, mali, mali. Ito pala, uh, na-feed lang sa akin ng, ng V A D team ko. Ito pala yung sinabi niya noon sa Head Start na binabalik na nga ng mga, ng mga, ng, ng impact leadership. So yun, ginastify pa niya na dapat daw, hindi daw, walang, wala daw bahid, wala daw question sa integridad. Kumbaga, bilib na bilib talaga siya sa narrative at mga, mga drama at machinations ng mga Duterte boys. So, uh, I hope ngayon na uh, natuto na kayo and uh, remember their names. Ito talaga, mga politiko lang talaga ito na uh, looking after their own interest, their own political interest and not the interest of the country. Remember them, okay? So, yun lang po. And please share this blog so people will also uh, mark out their names in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. Kung tatakbo man sila sa local, sa national, o kahit sa barangay. <laughs> Remember this. Remember, De Lima, they, they were They were part of the persecutors of uh, former Senator Leila De Lima. So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.